Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tulungan ko po agad kayo makapagtanong sa English gamit po ang maaari mo ba sabihin sa akin kung sino ang, at saka itong maaari mo ba sabihin sa akin kung sino si. Okay? Kapag itong ang ay in English nyo ay the. Tapos kapag itong si ay i-English nyo, hindi nyo na kailangang i-English pa. Kasi kung i-English nyo yan, magkakamali po yung ginagawa po nating tanong. Okay? Kaya wala pong katumbas sa English itong si. Pantagalog lamang po yan. Okay? Ito pong ang ay sinusundan ng pangalan na pangkalahatan. Katulad po ng abogado, doktor, electrician, mechanic, singer, actor, foreman, client, manager, host, at saka itong actress. Lahat po yan ay tinatawag na common noun. Okay? Ibig sabihin ng common noun, pangalang pangkalahatan. Okay? Pero kung ang gusto nyong gamitin po ay pangalan na nakapartikular, katulad po ng Mario, Jose, Maria, Ana, John, o kaya Pedro, yun naman po ay tinatawag na proper noun, na kung saan ay ang gagamitin po natin pag naka-proper noun ay itong si. Okay? Kunyari, si Mario, si Luigi, ganun po. Pag ang abogado, ang doktor, ganun po yung ibig kong sabihin. Okay? So kung mapapansin nyo, puro tao po ang ating pinag-uusapan dito, ang ating tinatanong. Okay? Kaya po tao kasi gumamit po tayo ng salitang sino. Na ito pong sino, kapag in English ay who. At ang who po, sa batas ng English grammar, ay ginagamit lamang po yan na pantukoy sa tao. Kaya ang isinunod ko po ay puro tao. Common noun na tao, proper noun na tao. Okay? So, magbigay na po ako ng halimbawa. Dito po muna tayo sa ang. Maaari mo ba sabihin sa akin kung sino ang abogado? Kapag in English nyo po yan, ito po ang tamang pag-translate sa English. Could you tell me who the lawyer is? Ganun po. Okay, isa pa. Maaari mo ba sabihin sa akin kung sino ang foreman? Could you tell me who the foreman is? Isa pa. Maaari mo ba sabihin sa akin kung sino ang mekaniko? Could you tell me who the mechanic is? Ganun naman po. Okay? Subukan naman po natin yung proper noun o yung pangalan na nakapartikular, katulad po ng Mario o Luigi. Subukan po natin itong si Mario. Okay? Maaari mo ba sabihin sa akin kung sino si Mario? Kapag in English po yan, could you tell me who Mario is? Ganun naman po. Pag Luigi, subukan natin. Maaari mo ba sabihin sa akin kung sino si Luigi? Could you tell me who Luigi is? So, ganun po ang mabubuo nating tanong gamit po itong ating pattern. At saka nga pala, kung mapapansin nyo, gumamit tayo sa dulo ng linking verb na is. Kasi ang linking verb po ay binubuo ng is, are, at saka am. Is po ang ginamit ko kasi yung ating pinag-uusapan po dito ay isa lamang po ang bilang. Katulad po nitong lawyer, abogado, sa Tagalog, isang abogado lang po ang ating pinag-uusapan. Pero pag yan ay ginawa nating mga abogado, lawyers, saka pa lang natin mapapalitan itong linking verb. Itong is, papalitan natin ng are. Ganun po ang mangyayari. Pero dahil sa yung mga nakalista po dito natin na common nouns ay kung mapapansin nyo ay nakasingular, nakapang-isahan, kaya ang ginamit ko pong linking verb ay is. Okay? Para malaman nyo na yung inyong common noun ay nakasingular, tingnan nyo sa dictionary. Pag tiningnan nyo itong lawyer, makikita nyo singular. Ibig sabihin, pang-isahang bilang. Okay? Na kung saan ay pwedeng ipareha sa linking verb na is, na kung saan ay ang ibig sabihin po ng is ay maaaring gamitin sa pang-isahang bilang na pinag-uusapan. Okay? Ganun din po sa proper noun, yung Mario. Isa lang po yung pinangalanan po nating tao, so pwede po natin gamitin itong is. Okay? Kasi yung Mario, pinag-uusapan po natin yon. Okay? At isa lang po ang bilang niya. Okay? So sana po makikipractice po itong ating leksyon kasi ito ay alam ko ay magagamit nyo rin po. At saka natutunan nyo po dito na itong who ay pantao lamang. Okay? Ginagamit na pantao lamang. Bawal po yan sa hayop. Sa tao lamang po yan. Okay po? At saka ngayon alam nyo na kung bakit is ang ginamit ko. Kasi yung abogado o common noun po natin ay nakasingular form. Ganon din po yung proper noun natin na si Mario, nakasingular form. Kaya is po ang ginamit natin sa ating English na tanong. Okay po? Maraming salamat po.